Walang magandang naidulot, okay? Nakaka-stress siya at saka nakaka-distract. Hello everyone! Welcome back again to my channel. Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana again! So for today's video is may isi-share lang naman ako sa inyong kaunting chika regarding ugali ng mga customer. Ayan! So ngayon, hello nga pala sa aking lahat ng aking mga subscribers, viewers, at saka sa ating mga commentators dyan, ng mga viewers, sa ating mga subscribers, followers, and whatever. <laughs> Wherever you are in the world, hello and God bless you all. Thank you so much for all the support. Ayan. So ngayon is may isi-share lang naman ako sa inyong top nine na ugali ng customer na kinaiinisan ko every time ma-encounter ko siya dito sa aking tindahan at kung paano ko siya nasusolusyonan in a nice way na hindi nagko-cause ng away. Ayan. Very, very quick chika lang naman ito. Alam ko maraming makaka-relate dito, lalong-lalo na sa mga viewers ko na which is sari-sari store owner din. So ngayon, kung mayroon man akong hindi nabanggit na mga ugali ng mga customer na kinaiinisan nyo rin at hindi ko siya na-mention sa video na to, please comment nyo na lang down below in this video. I-comment nyo na lang at i-share nyo rin yung mga kinaiinisan nyo ugali ng customer dyan sa inyong tindahan. Okay. Now, ito lamang po ay personal selection ko po ito. Opinion ko po ito kung ano yung mga uh, ugali ng customer na kinaiinisan ko. Ayan. So, ngayon is, um, number one is yung ang aga-aga pa lang, kakabukas mo pa lang, is uutangan ka na. So, yun talaga yung pinaka number one na kinaiinisan ko, no? Yung ano ba, yung kakabukas mo pa lang, wala pa nga buena mano, is uutangan ka na. Alam nyo ba dati, nung nagpapautang pa ako dito is, tuwang-tuwa ako at ang saya-saya ko makikita yung mga customer ko na nandyan na sa labas naghihintay. Wawala yung tuwa ko at napapalitan ng inis. Alam nyo ba <laughs> pag ano, pag nung nabigay ko na yung mga kailangan nila, is sasabihin pa naman bigla, ilista mo na lang muna ha, sa, kamakal- sa makalawa ko na babayaran. Ilista mo lang muna ha, sa sweldo ko na babayaran, sa ano, sa akin, si sa treinta, sa susunod na buwan hanggang sa makalimutan na. Okay, di ba? So, ang solusyon ko po dyan is hindi na po ako nagpapautang. Kaya yung mga customer ko at saka yung mga kapitbahay ko dito is nasasanay na sila na yung tindahan ko is hindi na nagpapautang. Kaya yun yung solusyon ko kasi nga, sino ba naman ang hindi maiinis na umagang-umaga, wala pang buena mano, is uutangan ka na, di ba? <laughs> Bad luck yun for the whole day. Kaya In-stop ko na. Okay, number two na ugali ng customer na kinaiinisan ko is yung pala desisyon sa iyong mga presyo. Yun bang bibili ng bugas tapos sasabihin magkano per kilo, tapos sasabihin mo fifty-five, tapos sasabihin din niya, ay fifty na lang ate, masyadong mahal. Yun bang ganun? <laughs> Alam ko marami nakaka-relate nito na mga sari-sari store owner din. So halimbawa, bibili ng bigas, uh, isang kilo, o, tapos sasabihin mo fifty-five per kilo, tapos sasabihin niya fifty na lang ate, yung bang ganun. Para sa akin hindi tawad yung ganun. Tapos dadagdagan pa ng ano, ano, uh, swak, tapos sasabihin thirty na lang, ganun. <laughs> Yung bang ganun, siya na, siya na yung magdesisyon, magdidesisyon sa kung magkano yung ipepresyo mo. Alam niyo naman, yung presyohan dito is hindi naman overpriced. Yung tama-tama lang din po na makabili kami ng bigas, ayan, sa pagkain namin, ayan. Tapos ano, um, maka, maka, ano kami, makabayad ng renta, ng kurente namin, at saka yung sa aming iba pang bayarin. O, di ba? So, tamang-tama lang po yung presyo na pinipresyo ko dito sa tindahan. Hindi naman po overpriced kasi pag overpriced, eh, baka magko-complain sila at ma- marireport tayo. So, bawal din po yun. So, yung solution ko po dyan is, ini-explain ko naman sa kanila na yung presyohan namin is tama lang. So, wag naman masyadong tatawaran ng sobrang baba o di ba kaya na to, to the point na parang hinihingi na nila, no? Yung iba uutangin pa, nagre- nagrereklamo pa nga yung iba, iuutangin naman. Kaya nung ano, hindi na ako nagpautang. Tapos ini-explain ko naman sa kanila na tamang-tama lang naman, tama-tama lang din naman yung presyohan namin. Ayan. So yung iba nakakaintindi, pero yung iba hindi. Well, anyway, iba-iba naman yung pagkakaintindi ng mga tao. So tayo na yung mag, ano, mag-a-adjust at saka pasensya na din. Okay, number three na ugali ng customer na kikin, uh, kinaiinisan ko is yung kay laki ng pera, kiliit naman ng <laughs> uh, bibilhin. Uh, sino dyan? O, di ba? Lalong-lalo na sa umaga. Let's say for example, one thousand yung pera niya, tapos yung bibilhin isang stick lang ng sigarilyo ng Marlboro. O, di ba? nine pesos yun. O, ano? Ano na? Di ba? Nakakainis yun. So, ang solusyon ko po dyan is laging maghanda ng panukli. Okay, kahit papaano, kahit maliit man yan ng halaga, is sales mo pa rin yun. May kita ka pa rin yun kahit piso or sentabo, may kita ka pa rin yun. So, ang solusyon ko dyan is maghanda lagi ng panukli. Okay? Kaya dito sa tindahan ko, gabi pa lang hinahanda ko na yung aking mga bills sa panukli kinabukasan para hindi na uh, less hassle na ba. If ever na may malaki yung pera or maliit lang yung bibilhin, at least meron akong maibigay na panukli agad. Laging maghanda ng panukli dahil yun naman talaga dapat yung gagawin natin as mga tindera sa ating tindahan. Okay, number four, ugali ng customer na kinaiinisan ko is hindi makapaghintay. Gusto niya lagi siya yung inuuna. Mm-mm. Experience na yun. Experience ko din yun, lalo na yung ano, mga matatanda, di ba? So, although may ibang customer na nag-give way kasi nga matanda na. Minsan, kahit hindi matanda or kahit medyo bata pa, ayan. So, gusto nila siya, sila lagi yung, gusto nila sila lagi yung inuuna. Well, supposedly, hindi naman dapat. So, dito sa store ko, first come, first serve. Ngayon, kung nagmamadali ka, pwede ka namang bumili sa iba. Alangan naman na i-, ipasintabi ko muna yung nauna sa'yo dahil ikaw yung guma-, i-, ikaw, ikaw yung uunahin ko kasi nagmamadali ka. Eh, hindi po dapat yun. Unfair naman doon sa nauna, di ba? Merong iba nag-give way, pero yung iba talaga is nakakasimangot na, di ba? So, dapat first come, first serve lang po yung solusyon natin dyan para hindi tayo, ano ba, nakakahanap ng away. <laughs> If ever na hindi siya makapaghintay, pwede naman siyang bumili doon sa ibang tindahan if ever na nagmamadali naman talaga siya. Ayan, so kung makapaghintay siya, pwede naman siyang umupo dyan kasi meron namang, ah, upuan dyan sa labas na pwede niyang hin-, mag, pwede siyang maghintay. Tatapusin ko muna yung nauna bago siya. So first come, first serve yung policy natin dito. Number five na ugali ng customer na kinaiinisan ko is kulang lagi ang pambayad. Okay. Diba? Sino nakaka-relate again? Oo. Yun bang kulang lagi ang pambayad? Ate, mamaya ko na ibalik yung one peso. Ate, kulang muna ako ng two pesos ha. Balik ko na lang mamaya. O, diba? Nakakainis din yon. Kaya ang solusyon ko dyan is nililista ko talaga at sinisingil ko. Ayan. So, nire-remind ko lang naman sa kanila in a nice way na, uy, kulang yung pambayad mo dati ng piso, dos. So, pwede ko ba siyang kunin ngayon since bumili ka naman? Tapos yung iba sasabihin pa, ay, oo nga ate, sorry ah, hindi ako nakabalik. Mm, alam na namin yan. Alam ko na yung ganyang style. Kaya, nililista ko talaga siya. May maliit ako dito na ano, alagayan, ah, listahan dito sa ano, dito sa gilid ng aking calculator para madali ko lang siyang masulat. Ayan. So, minsan, yung nakakalimutan ko dahil hindi naman tayo perfecto, pero yung iba naman is may, ah, sila mismo yung nagre-remind sa akin na, ate, ko, ano na, kunin mo na rin yung piso na kulang ko dati, dagdag mo na lang din dyan sa, ano, sa bayarin ko ngayon. O, di ba? Mabait si customer kasi siya pa mismo nagre-remind. Ayan. So, number six, ah, ugali ng customer na kinaiinisan ko is nagpapabarya, hindi naman bumibili at hindi bumibili dito. Alam nyo, dati, meron talaga ako isang customer dyan lang sa may tapat, ayan, sa may upholstery.
Every time na five hundred or one thousand or two hundred yung pera niya, dito niya talaga pinapabarya. Sasabihin niya sa akin, ate, may barya ka, please. O, yung ganon. So, binibigyan ko siya dati. Ngayon, nung sinusundan ko siya, nagpapabarya siya last time, five hundred yung ano niya, yung pera niya. Nakita ko siya doon bumibili sa kabila. Yun sa ano, kay Ate V, yung na-check ako sa inyo na tindahan din dito, si Ate V. O, yun, doon siya bumibili. Tapos, nung tiningnan ko yung uh, binitbit niya, yung binili niya, yung tin, yung yung binili, yung binili niya is meron din po akong ditong tinda. So ngayon, napaisip ako, bakit hindi na lang siya dumiretso doon? Siguro walang ano, walang panukli si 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 ano, si Ate V. So kaya dito siya lagi nag ano, nag uh, nagpapabarya. So napaisip ako, posibilidad na ni Ate V na maghanda ng panukli doon sa pera niya. So ngayon, every time na nagpapabarya na siya, hindi ko na siya binibigyan kasi hindi naman siya dito na nabili, di ba? <laughs> So yung nagpapabarya dito na binibigyan ko is yun lang yung mga customer na bumili, bumibili din dito. Hindi ko na siya binibigyan, bahala siya dyan. Bahala siya. So minsan, bumabalik siya dito, magpapabarya, hindi ko na talaga siya binibigyan. Siguro na ano na niya, na sense na niya na hindi ko na siya binibigyan. Kaya ayun, hindi na din siya dito nagpapabarya. Doon talaga siya bumibili sa kabila, bahala siya. Meron talagang customer na ganyan, no? Hindi mo talaga sila mapiplease na kahit gaano mo pa sila i-treat in a nice way, eh, hindi mo talaga sila makukuha. May mga ugali talaga ng customer na ganyan. Well, anyway, iba-iba naman natin. Hindi naman natin sila kontrolado. So, hayaan na lang. Ayan. Number seven, number seven ugali na customer na kikinais, kinaiinisan ko is yung bibili ng bad breath. <laughs> Bad breath, amoy laway pa, amoy pa, no, ano. Yung unan at saka bedsheet na hindi nalalabahan for how many months. <laughs> Na-experience ko yun, kadiri talaga. Meron at meron talaga dito, no, na-experience ko. Grabe talaga, no. Naiinis ako, ano ba yan? Nakakawala ng gana. <laughs> Sakit sa sikmura. Morning no morning, ano, ang bad breath na talagang nahihinga mo yung bahong, ano niya, hininga. Walang ginawa ko talaga. Ngayon, hindi na ako masyadong lumalapit sa customer ko. Pag sinabi niya, ate, pabili ng ganito, ganyan. Tapos sasabi, ano, gano, yung ganon. So ngayon, ang ginawa ko talaga pag ganyan. So simula ngayon, hindi na ako masyadong medyo didikit doon sa mga customer. Didistansya muna ako, lalo-lalo na sa umaga. Alam niyo ba kung bakit? Sa umaga talaga mangyayari ang mga ganyan na medyo walang hygiene yung ibang tao kasi nagmamadali, gusto bibilhin yung ano, pangangailangan nila sa umaga, lalo-lalo na at magtatrabaho pa sila. Ayan. Number eight na ugali ng customer na kinaiinisan ko at paano ko siya nasusolusyonan is masungit. Laging masungit, eh, hindi naman inang ano. Meron talagang customer na ganun, no? Ate, pabili nga, paload, ano, yung ganun.
Ano ba nangyari dito? <laughs> Ba't ang sungit-sungit, hindi naman kita ano-ano. But anyway, yung mga ganun, pag naka-encounter ako niyan, hindi na lang talaga ako nagsasalita. Sasabihin ko na, anong load? Ganyan. Mahinahon pa rin. Kasi pag sinasagot mo rin siya na masungit ka, papakita mo talaga siya sa kanya na naiinis ka, na kung makaka-, maka-, makapag-cause pa yan ng away. Kaya, um, ginagawa ko, hahabaan ko na lang yung pasensya ko, iniintindi siguro, uh, bad day kaya siguro yung na-encounter niya, yung masama siguro araw niya. Kaya tayo, as tindera, iniintindi na lang natin. Mahabang pasensya, malalim na pasensya. Ayan, siguro hindi natin ano pinagdadaanan niya, kaya masungit siya. Pero meron at meron pa rin ganyan ang customer na kahit hindi na ano, masungit talaga. Hello nga, <laughs> yung ganun. Biling ako sigarilyo, biling mo nga ako ng sigarilyo. Ganun, <laughs> ganun. Nakataas pa yung kilay, o, di ba? Ayan. So, ganun, pasensyahan nyo na lang po. Baka masama yung araw niya. Ayan. So, number nine, uh, top nine, last but not the least na ugali ng customer na kinaiinisan ko is yung Marites. No? Alam niyo yan, Marites. Meron, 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 meron. Alam niyo ba kahit ano dati, yung ini-entertain ko pa yung mga cheka-cheka na ganyan. Kahit nandito lang ako sa tindahan, pero alam ko yung mga chismis na nasa likod. <laughs> Alam ko yung chismis na nangyayari doon sa kabila. <laughs> Kasi yung mga customer ko, sila lagi yung ano, naghahatid ng chismis. Pabili nga ako ng ano, swak. Uy ate, alam niyo pa si ano, nakita ko. Hiwalay na pala sila. <laughs> Yung ganun ba? So, ganyan. Yung iba naman, after niyan maghatid ng chismis, uutangan ka pa. Kaya ang solusyon ko dyan, huwag nang patulan, okay? Umiwas. Kung ano lang yung kailangan, customer, bigay mo na. Tapos, ano, patuloy ka na sa pagtatrabaho doon, maglinis ka na. Huwag mo na siyang patulan sa mga chismis na hinatad niya sa'yo. Baka ano pa, ano pa yan, uh, baka cause pa yan ng problema. Baka sabihin pa ng iba, si ano doon, no? Sino magsabi ng ganyan? Buti na lang hindi ako madaldal na naghahatid ng mga, ano, ng mga chismis doon sa iba kong mga customer. Ayun. So, in-stop ko na yon. Walang magandang naidulot, okay? Nakaka-stress siya at saka nakaka-distract. Naghahatid lang naman ng chismis. Ayan. So, ngayon, ang solusyon ko dyan, umiwas tayo, okay? If ever nabigay na, if ever nabigay na natin yung mga pangangailangan nila, kung ano yung gusto nila bilhin, ayan, umiwas na. Okay? Huwag na nating pansinin kasi baka makapag-cause pa yan ng away o problema sa ating tindahan. Yun yung mga ginagawang solusyon ko sa mga nakakainis na ugali ng customer. Again, yan lang po yung aking personal selection, a personal <laughs> pick, opinion ng mga At uh, ugali ng customer na kinaiinisan ko. That's it for today's video guys. Na-share ko lang naman sa inyo yung mga top nine na ugali ng uh, customer na kinaiinisan ko na I'm sure marami din sa inyo ang makaka-relate. Ayan, thank you so much for watching, lalo-lalo sa aking mga subscribers at saka sa aking mga viewers. At ngayon, kung bago ka pa sa aking channel at bago kitang viewers at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe on my YouTube channel and don't forget to click notification bell para ma-notified ka in every videos that I uploaded, lalong-lalo na sa mga tips, business tips, business uh, ideas, and then business experience na sinishare ko dito sa ating YouTube channel. Ayan, that's it for today's video guys. I'll see you in my next videos and gracias everyone!